Saan na? Good morning, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Sa kasalukuyan, mga kadugo, kami ay nagpapa-apply ng abono dito sa aming tanim na palay dito sa Bugoy's Farm. 18 days na, second application na rin namin ng abono, mga kadugo. And thanks God, maraming tubig. Ilang araw na walang patubig ito. Dito lang naman madamo, ano? Eh, pakwan na lang. Ayan ang aking pinsan. Siyang nag-aalaga, mga kadugo, dito sa palay, dito sa Bugoy's Farm. <clears throat> Alay, nagsayang eh. Namatay daw kasi yung baka ng kapatid ko, mga kadugo. Dapat ang ale, wampunan nan ah. Wala na. Ayan. Kakatakot. Ha? Wen, barsa nga. Ana pangpaksiat ita? Hana kaya ti kwa? 2-4 day ah. Palamunak latan. Lalo tanay. Diyan, madamo masyado doon. Ay, palamunak latan. Ang ganda ng aming paligid, mga kadugo, oh. Green na green. Umulan kahapon, mga kadugo. Kaya itong tanim namin na mais ay, ah? Nagbimi gayam? Hamo may abono amen? Aya.
Ayan, supposedly, supposed to be, <laughs> mga kadugo, ay magpapatubig na kami dito sa tanim namin na puting mais. Kaya lang, umulan kahapon ng sapat na sapat na ulan para madiligan itong mga tanim namin na mais. So, thank you, Lord God, talaga. Thank you, thank you, Father in heaven. In the name of Lord Jesus. Ang ganda, mga kadugo. Oh, malalaki na yung bunga. At ito yung maliliit pa na tanim namin na puting mais, mga kadugo. Ang ganda na, na ano na rin yung abono niya. Ayan, mga kadugo. Ang ganda. Time check po tayo, mga kadugo. It's mga 8 o'clock in the morning. Uy, ang ganda dito, oh. 'Di ba? So, hanggang dito na lamang, mga minamahal kong kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo, ang aking vlog sa umagang ito. Have a blessed weekend in the name of our Lord Jesus Christ. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. I love you with the love of the Lord Jesus. Bye-bye.